Hello guys, magandang araw po sa inyong lahat. Ito naman ang kaibigan nyo, Kasangga, Jake Pomperada. Welcome po kayo sa channel ko. Sa video natin ngayon, pag-usapan po natin ano ba ang mga dahilan guys kung bakit gustong gusto na ibasura ni Senador Bato Dela Rosa ang impeachment complaint laban kay V P Sara sa Senado. Napakaganda po ng ating topic sa ngayon. Marami po tayong matutunan at aral na makukuha. Before tayo guys magsimula, magpapasalamat muna po ako sa lahat ng mga followers, supporters, subscribers, nagko-comment sa ating mga videos. I would like to say thank you, thank you very much. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood at suporta. Kung wala kayo guys, wala din ako sa channel ko. Kung bago lang kayo sa channel ko at gusto nyo ang mga video natin, paki-like lang po, share, and huwag kalimutang mag-subscribe. Napaka-controversial ngayon ng Senado kasi sa pagpaliban ni Senate President Chiz Escudero ng impeach, arti-, pagbasa ng Articles of Impeachment na dapat sana last June to, last Monday pa po sana, ay ipinaliban sa June eleven next week. Karamihan ng mga netizen at mga mamamayang Pilipino ay naniniwala na plano nila na ibasura ang impeachment complaint. But ayon kay Senator Minority Leader, uh, Pimentel, unconstitutional kung iibasura ang impeachment complaint at hindi umunsad sa Senado. Hindi natin sinasabi na guilty na si V P Sara, pero dapat magkaroon ng trial, whether guilty po siya o hindi. Isa sa pinakamaugong na taga-suporta ni V P Sara, ang kanilang pinaka-close ally ay si Senator Rogelio Bato Dela Rosa. Tignan natin ano ba ang mga dahilan ni Senador newly elected Rogelio Bato Dela Rosa para i-impeach, ah, para hindi ibasura ang impeachment complaint sa Senado. Narito po ang ating mga research, no? Una-unang dahilan, kakulangan ng merito ng reklamo. Si Senator Bato Dela Rosa ay nagsabi na sa kanyang pananaw, walang sapat na basihan o merito ang impeachment complaint laban kay V P Sara. Para sa kanya, hindi ito nakabatay sa matibay na ebidensya o paglabag sa naituring impeachable offense. Nako, diyan nagkakamali si Senator Bato Dela Rosa. May mga videos, may mga confidential funds. Paano ba yon? Wala bang evidence? May mga C O A reports. Yun po ang ating tandaan guys. Ikalawa, pagtingin ng political ang motibo.
Pinaniniwalaan ni Senator Bato Dela Rosa na ang reklamo na may halong politika na motibo, lalo na sa malapit si V P Sara sa kasalukuyang administrasyon. Mataas na posisyon sa gobyerno bilang Vice President at dating DepEd Secretary. Pwede din yun, pamulitika, no? Pero sa akin, hindi po ito pamulitika. It is more on um, free will ng government na maasiayos at ma, ano ang kanyang mga kasong korupsyon, treason at iba pa. Pangatlong dahilan, pagtatanggol sa kaalyado. Alam naman natin na very close friend, no? Si si, si Senator Bato Dela Rosa at si Tatay Digong. Kung wala si kay Tatay Digong, hindi ito mananalo, no, bilang senador in terms of popularity. Bilang isang kaalyado ng pamilya Duterte at dating hepe ng P N P na may itinalaga ng dating Pangulong Rodrigo Duterte, malapit si Senator Bato Dela Rosa kay V P Sara. Natural lang bahagi sa kanyang panindigan ang pagtanggol sa kanyang kaalyado. Tama naman guys, no? Laban sa mga paratang na tingin niya ay walang sapat na batayan. Kahit may batayan, walang sapat pa rin, no? Ikaapat, pagprotekta sa konstitu- sa institusyon. Posibleng nakita rin ni Senator Bato na impeach, ang impeachment complaint ay maaari makaapekto sa katatagan ng gobyerno or magdudulot ng hindi kinakailangan na kaguluhan sa pamahalaan, no? Ma- maaaring nais niyang panatilihin ang political stability ng bansa. Ayaw yan ng gulo, no? Ikalima, paniniwala na ang sa pagganap ni V P Sara sa tungkulin. Maaring maniniwala ni Senator Bato na maayos ang naging trabaho ni V P Sara. Ano ba yon ang confidential fund, ang mga treason, ang mga threats na ginawa niya sa First Family? Particular na sa pamumuno niya ng Department of Education, may mga ghost employees pa, no? Ghost projects. Ay hindi nakakarapat na mapatalsik sa pwesto. Yun po guys ang mga limang dahilan kung bakit uh, gusto na ibasura ni uh, Senator Bato Dela Rosa ang impeachment complaint sa Senado kay V P Sara. Marami tayo dyan guys na kukuhang aral, no, at in, at points of view, no? Ano ba ang inyong opinion sa ating topic sa ngayon? Pakilagay lang po sa comment section. Please like, share, and huwag kalimutan guys mag-subscribe sa channel natin kung bago lang kayo. Maraming salamat po. Ingat po tayo lagi. Ang init, no, ng ating klima ngayon sa Pilipinas. Baka may stroke tayo. Ingat, dala kayo palagi ng tubig at uminom ng tubig. Yun lang po guys. Mahal ko kayo. Ito naman pong kaibigan nyo si Jake Pomperada. Nagpapaalam muna. Bye-bye guys.